Thank you, thank you mga kaibon. Maraming salamat po. Welcome back sa YouTube channel natin. Sa video na to, titingnan natin kung ano yung possible gender ng hen at ng cock. Kung mapapansin nyo dyan sa video, yung isa na nagngangatngat ng nesting material, ganyan po ang mga possible gender ng hen base sa behavior nila kapag nagngangatngat sila ng nesting material. So kung makikita nyo naman yung isa, nakadapo lang, yan po ay possible gender ng mga cock. Ang mga cock kasi, halos hindi po talaga yan nakikialam sa mga nesting material. Kumbaga minsan, magngangatngat din po yan dyan ng konti tapos iiwanan na. So yung hen na talaga ang tutuloy ng pagnenest, ngatngat niyan. At kung magngatngat yung mga hen, napakapulido po. Mula sa puno hanggang dulo, nginangatngat po niya yan. So ganyan po ang mga possible gender ng cock at ng hen. So kung meron kang alaga na pareho ganyan magnesting or magngatngat ng nesting material, so baka possible hen yan. Lalo kung pareho kapag nagngatngat sila, then sabay pinapasok nila sa loob ng nest box nila, baka possible hen yan. Or kaya naman, meron kang pares dyan na talagang mga matured na, mga ready to breed na kumbaga. Binigyan mo ng nesting material, kagaya niya ng sanga ng malunggay, tapos hindi nila pinapakialaman, ginangat-ngatan lang nila ng konti tapos iiwanan na. Baka possible same cock yan. So ang pinakang accurate para malaman natin yung DNA, kung meron tayong budget, pwede natin ipa-DNA yung mga alaga nating ibon para malaman talaga natin kung cock or hen. So itong pinapakita natin, ito yung mga behavior base sa ito yung mga possible gender base sa behavior sa pagngatngat ng nesting material. Dahil yan po is pareho na po yung proven mga kaibon. So ganyan po ang possible na behavior ng hen na kung makikita nyo yan na nagngangatngat ng nesting material. At yung cock naman, yung nasa taas na halos wala siyang pakialam sa nesting material. So panoorin nyo mga kaibon kung paano magngatngat ng nesting material yung hen.